Yan o mga idol, o, tingnan nyo, o, di ba? Kapag nagbaback pedal, sumasabay. Yan, dyan pa lang makikita nyo po. Yan, sprocket po talaga ang sira niyan mga idol. So yun, what's up, what's up sa inyo mga Kalodi Kicks. At for today's video po, mapanood nyo po sa video na to ang mga ilang dahilan kapag po tayo nagbaback pedal ay wala na pong free wheel ang ating sprocket. Ngayon mga lods, una ko na pong tatanggalin dyan yung kadena. Bali mga idol, thread type pa po na habang ginamit po dito sa bike na ito. Tapos ito mga idol, yung lumang kadena na tinanggal po natin. Tapos mga idol, ang kasunod po niyan, tatanggalin ko na po yung pinakang rear wheel set para ma-double check po natin kung talagang sprocket po talaga ang sira nito. So ito na po mga idol, makikita nyo po, para na pong naging pixie ang free wheel na sprocket. Halos wala nang kagalaw-galaw. After po yan mga idol, kinuha ko na po yung cog remover saka po yung open wrench na 24 pamata para ano ba yan ha? Nautal ako. <laughs> Excuse me po. So ito na po mga idol ang budget meal na sprocket, Shimeng. Shiming Ming. After po natin mailagay yung sprocket, isusunod naman po natin yung RD. At ang ginamit po nating RD dito ay L2 na A3. Naswak na swak naman po para sa kanyang sprocket. Pero bago po natin ilagay yung RD, lalagyan po muna natin yung RD hanger ng kaunting grasa. At ang ginamit po natin ditong grasa ay Kobe. Kobe, nasa na? Bikini man po! Sa paglalagay po ng tornilyo ng RD, kailangan dahan-dahan lang po at baka masira po yung pinakang RD hanger dahil alloy po yan o yung pinakang thread ng RD hanger. After po niyan mga idol, ilalagay naman po natin ng 8 speed na Shimano na kadena. Bali mga idol, ang ginamit ko rin po pala dyan na sprocket ay 8 speed din po na Shiming. Shiming! Bigay naman! So yun mga idol, dahil medyo mahaba po yung kadena ay puputulan po natin kahit dalawang link po ang ipuputol natin dyan. Kailangan po mga idol, sakto po yung bilang ng pagputol po natin ng kadena. Kasi pag napasobra po yan, baka naman po ma-stress yung RD natin. At kapag ka naman po nabitin, baka naman po lumawlaw yung ating kadena. So dito po mga idol, gumamit po tayo ng plies para po maidugtong yung kadena dahil wala po tayong missing link o wala pong missing link na kasama itong kadena po na bago na inilagay po natin. Tapos gumamit po ulit ako ng chain cutter para po mas maganda ang laro ng link ng kadena. Sa mga magko-comment po pala kung bakit po nagpalit po tayo ng sprocket, eh pwede naman pong i-repack pa yung sprocket. Yung sprocket po kasi bukod sa matitiros na po yung ngipin, eh nagpalit po kasi tayo ng kadena kaya kailangan po bago na rin po yung sprocket. So ngayon mga idol, balik po tayo dito sa video na to. Ngayon po mga idol, chinecheck ko na lang po kung okay na po ba ito. Ngayon po sumasayad po itong kadena dito sa kanyang FD. Kaya pipihitin po natin yung limit screw niya para medyo magkaroon po ng clearance dito po sa kanyang bagong kadena. At saka wala pa rin po pala itong shifter. Kaya naka-steady lang po ito sa may pinakang gitnang gear niya. Tapos mga idol, i-check po uli natin kung okay na po, kung hindi na po sumasabit yung kadena dito sa pinakang FD. At yan na po mga idol, okay na po. After po niyan mga idol, i-check naman po natin yung pinakang RD. Kung mapapansin nyo po, halos nakadikit na po yung pulley ng RD dito po sa may sprocket. Kaya ang gagawin po natin, i-adjust po natin yung limit screw Para po magkaroon po ng clearance yung pinakang sprocket dito sa may pinakang pulley ng RD. Bali mga idol, wala rin po palang shifter itong pinakang RD. Kaya ang ginawa ko po mga idol, in-adjust ko po yung limit screw ng RD, yung letter H o yung high. At ililimit po natin kahit hanggang pang-apat o pangatlo na gear para hindi naman po ganun kabigat dahil nga po walang shifter. At ayun na nga po mga idol, na-adjust na po natin hanggang pangatlong gear lang po natin inilagay para hindi naman po ganun kabagal. At bago po pala matapos ang video na to, ay nagpapasalamat po ako ng napakarami sa lahat po ng ating mga followers sa aming Facebook page, YouTube at pati na rin po sa TikTok. At pati na rin po sa lahat ng aming customer dito po sa aming shop. Yun lang po at maraming salamat.